Ang bansang Japan ay pangatlo sa pinakamayamang bansa sa buong mundo at isa rin ito sa pinakamaunlad sa lahat. Pero alam mo ba, sa kabila ng kaunlarang kanilang tinatamasa ay hinaharap ngayon ng Japan ang napakalaking problema. Ang mga Hapon ay unti-unting nauubos. Maunlad nga ang kanilang bansa pero ang populasyon ay hirap sa pag-usad. Sa katunayan, nabawasan na ang kanilang populasyon ng six hundred forty-four thousand. Kung ihahambing sa Pilipinas, tila binura sa mundo ang halos buong populasyon ng Taguig na six hundred forty-four thousand four hundred seventy-three. Pero bakit nga ba patuloy na lumiliit ang populasyon ng Japan? Maganda kaya ang epekto nito sa bansa o isa itong banta para sa kanilang ekonomiya? Iyan ang ating pag-uusapan ngayon. Matagal nang kinikilala ang Japan bilang isang pandaigdigang kapangyarihang pang-ekonomiya. Pero kasabay ng patuloy na pag-unlad ng bansa ay unti-unti namang nauubos ang kanilang lahi. Naabot ng Japan ang pinakamataas nitong populasyon noong two thousand eight, kung saan umabot sa one hundred twenty-eight million ang bilang ng mga mamamayan nito. Pero sa pinakahuling pagtatala nitong two thousand twenty-one, nakababahalang bumagsak ang bilang ng populasyon sa one hundred twenty-five point six million at tinatayang babagsak pa daw ito sa eighty-seven million sa taong two thousand sixty. Ayon sa mga ulat, sa kasalukuyan ay nabawasan ang populasyon ng Japan ng six hundred forty-four thousand. Kung ihahambing dito sa Pilipinas, tila binura sa mundo ang halos buong populasyon ng Taguig. Para sa isang bansang nangunguna sa pag-unlad, nakapagtataka ang pagliit ng populasyon ng Japan. Sa kabilang banda, malamang may mga nagtatanong din, hindi ba't magandang indikasyon ito na nakukontrol ang paglaki ng populasyon ng Japan? Dito nga sa Pilipinas na may populasyong mahigit one hundred twelve million ay pinagtitibay ang mga programang pangkontrol ng populasyon. So kung iisipin, maganda ito para sa Japan dahil hindi lumolobo ang kanilang populasyon. Pero bakit itinuturing nila ito bilang malaki at napakahirap na problema na kailangang masolusyonan agad? Para kasi sa Japan, peligro sa ekonomiya ang maaaring idulot ng pagbaba ng populasyon. Bakit kaya? Bumababa ang populasyon ng Japan dahil sa mababang birth rate. Ibig sabihin, konti lamang ang bilang ng mga ipinapanganak na sanggol sa bansa. Mula sa karaniwang apat na anak noong nineteen forty-five, ngayon ay karaniwang one point four na anak na lamang kada pamilya. Ayon din sa pag-aaral, seventy Ng kalalakihan at sixty percent ng kababaihang nagkakaedad eighteen to thirty-four ay walang karelasyon. Mataas din ang insidente ng virginity at abstinence. Ayon sa pag-aaral noong two thousand thirteen, ten percent ng mga may edad thirty ay walang karanasan sa pagtatalik. Ang tanong, bakit tila takot ang mga Hapon na magkaanak at bumuo ng pamilya? Ang itinuturong dahilan ay ang kawalan ng katiyakang makamit ang magandang buhay. Sanhi marahil ito ng pagbabago sa sistema ng trabaho kung saan forty percent ng mga manggagawa ay irregular. Dagdag pa rito, ten percent ng mga empleyado ay karaniwang nagtatrabaho ng sixty hours kada linggo. Mababang sweldo, matinding pagod, kawalan ng seguridad sa trabaho. Dulot nito ay mga alinlangan kung ang pagpapamilya ay kakayanin pa ba. Bukod sa mababang bilang ng ipinapanganak na sanggol, malaking suliranin din ang pagdami ng matatanda sa bansa. Masasabing double-edged sword ang problema sa populasyon ng Japan. Higit sa twenty-eight point nine percent ng populasyon ay may edad sixty-five pataas. Higit sa two million ay nagkakaedad ng ninety years old, samantalang eighty thousand naman ang mahigit one hundred years old. Kaya naman itinuturing ang Japan na may pinakamatandang populasyon sa buong mundo at dumadanas ng phenomenon na tinatawag na super-aging society. Masasabing magandang indikasyon ito ng mataas na life expectancy. Ayon sa mga eksperto, ang pagkakaroon ng mahabang buhay ay marahil dulot ng mga sumusunod. Una ay ang namayaning dekada ng kapayapaan at kasaganaan matapos ang World War Two, ang pag-unlad ng mga teknolohiyang pangmedikal at ang pinagbuting antas ng nutrisyon. Pero dahil sa pagtanda ng populasyon, nangangahulugan na bababa ang bilang ng manggagawa. Ang populasyon ng working age na fifteen to sixty-four ay bumaba ng three percent at posibleng sa taong two thousand sixty, apat sa bawat limang manggagawa ay seniors. Kahit sinusolusyonan na ito ng gobyerno sa pagpapalaganap ng mga robot bilang manggagawa, hindi naman ito kayang tugunan ang kakulangan sa buwis. Dahil sa pagtanda ng populasyon, lumalaki ang gastusin ng gobyerno upang suportahan ang mga seniors. Bumababa naman ang bilang ng manggagawa na pagkukunan ng buwis ng gobyerno. Kung di kakayanin ng kita ng gobyerno na tustusan ang kanilang pangangailangan, mapipilitan silang dagdagan ang kasalukuyang thirteen trillion dollars na pagkakautang. Talagang malaki ang epekto ng mga pagbabagong ito sa populasyon. Sa katunayan, taon-taon ay tinatayang four hundred na paaralan ang nagsasara at napapalitan ng nursing home para sa mga matatanda. At simula noong two thousand fourteen ay mas marami na ang benta ng adult diaper kumpara sa diaper na pangbata. Pero higit sa epekto sa ekonomiya, Nakakalungkot din ang paglaganap ng phenomenon na kung tawagin ay Kodokushi. Ang Kodokushi ay tumutukoy sa mga insidente ng pagkamatay ng matatanda ng mag-isa, kaya naman hindi agarang natutuklasan ang kanilang pagpanaw. Mababang bilang ng isinisilang na sanggol at tumataas na bilang ng matatanda. Ito ang mga factor na pinanganganbahang magpapahina sa ekonomiya ng Japan. Ang mga mamamayan ang itinuturing na pinakamahalagang yaman ng anumang bansa. Anumang likas na yaman o teknolohiya ay nagkakahalaga lamang kung may taong gagamit at magpapayabong dito. Kaya naman, isang malaking katanungan kung maituturing pa bang maunlad ang isang bansang may populasyon na hirap sa pag-usad.